Hello, idol! Wala ka pa bang sound cards? O wala kang sound card, idol, na ginagamit sa live streaming at gusto mo maganda yung dating ng audio experience mo sa pagdating sa live streaming kag kumakanta ka? Ano pang hinintay mo, idol? Ito na ang para sa iyo, idol. Ang ating Bonkyo C200 live sound cards, idol. So ito, idol, yung pinaka upgraded natin at pinaka bago na sound cards ni Bonkyo, idol. Ito nga C200, idol, napakaganda niyan. Mayroon na siyang high and low K-note, idol, no? Kasi yung mga mataas na kanta, hindi nyo maabot, gawin yung low K-note para maabot nyo. So ito, idol, napakaganda nito. Mayroon na siyang saksakan ng 48 volts Canon. Ayan. XLR. Pwede ka magsaksak ng mga instruments, no? Mga musical instruments, gitara, piano, ayan. So idol, napakaganda niyan. At mayroon na siyang, idol, 12 sound effects na magagamit mo, no? Sobrang dami na, idol, at pwede ka mag-customize ng sound effects dito. At may noise suppression na ito. Ang talagang napakaganda, idol, dahil ayan, oh, metal case siya, idol, at napakakapal, medyo mabigat. Ang kagandahan niya na, idol, kung mayroon kang SD card, pwede mong lagyan ng SD card ito, idol. Ayan, oh, mayroon siyang SD card slot. Kaya pwede mong ma-record yung mga kanta mo dito papunta doon sa ating SD card. Ito, idol, no? Ang mic nito, idol, may kasamang mic yan. FS200 complete set na, idol. Ito, oh. So yan, idol, pag nag-check out ka nito, may kasama ng FS200 dynamic microphone. At ito, idol, yung kanyang mic na napakaganda dahil meron siyang silent mode. Talagang naka, ano siya, idol, naka-focus siya sa boses mo. Kaya yung mga ingay sa paligid mo, hindi niya maramdaman dito, idol. No, dito sa ating mic. Kaya napakabagay nito, idol, no? Talagang napakaganda nito gamitin pag live streaming mo. At sa kahit anong online platform, idol, kung saan ka nagla-live, at kung gusto mo pang content, pang cover song, yan, kumakanta ka. Ito na, idol, ang time na mag-check out ka, idol, ng ating FS200 tsaka ito, idol. Oh. Complete set yan, idol, kasama na nito. So pag nag-check out ka, may kasama rin yung earphone, idol, na freebies natin. And syempre, may kasama na rin yan, idol, na mga cable wire, idol, no? Yung ating mga 3.5 audio jack na dalawa. And meron yung charger cable, idol, na ano, na kasama, idol, na Type C. And meron siyang cantilever stand, idol, na mahaba, yung kiniklip lang sa ating cellphone. Yan, kiniklip sa ating mga table na katulad nito, idol. Makikita nyo. Ayan, no? Ayan, mga ganito, idol. Ayan. May kasama yan, idol, kulay itim din. Kaya ito, idol, napakaganda nito. Kaya anong hinintay mo? I-check out mo na, idol. Tapos turuan kitang mag-set up nito. Napakadali lang, idol, dahil may user manual din siya. Pero kung gusto mo mag-avail nito at gusto mo magpaturo sa akin na magpa-set up, yan. Just one click away lang, idol, i-message mo lang ako para matulungan kitang mag-set up nito at napakadali lang. And mag-start ka na mag-live, idol, kahit sa iba't ibang online platform. Kaya ano pang hinintay mo, idol?
Tatak Bonkyo yan, idol. Tatak bago. Tatak quality ang talagang napaka-legit, idol. Kaya ano pang hinihintay mo, idol? Check out mo na ang ating C200. Ayan o. Ayan. DJ Bongski, Shoppable. Follow mo na ako, idol, ha. At saka yung ating Almay Kogadon sa ating FB. Ayan. Thank you so much, idol. And God bless po.